Hello guys, for today's vlog, kukuha tayo ng itatanim na saging. Kaya lang hindi ko na nahanap yung kasama ko. Ito pala insulin plant to, guys. So sa mga diabetic pwede yan. Ayan, nasaan na kaya sila? Nandito pala kami sa lupa ng kapatid ko. Kukuha kami ng itatanim na banana. So ayan, masyadong maraming damo dito. Baka may ahas. <laughs> Ayan, may butterfly. Ito pala guys, kupiya ang tawag dyan. Binibili yan. Yung mga nagtitinda sa may Mayon Volcano. Parang pinangdi-design nila yan eh. So kumukuha sila dito. Bultuhan ang bili. Ayan, marami pang tanim ni si ate. So ayan, nasa na kaya yung asawa ko? So, I've been looking for them. Ayan, baka may ahas dito. So, ang tahimik ng lugar dito, guys. Presko. Ayan. Madaming, yan, kamote, oh, kamote. <laughs> So, hinahanap ko sila. Nasaan na kaya? Ayan. So, lakad-lakad lang tayo. Hanapin natin sila. So, masyado nang malayo yung nalakad ko, guys. So, ayan na. Ayan na siya.
A few moments later.
Prininsesang saging. Oh, shit. May kamuting kahoy. Ayun, maray tiga ba? Yan ang prininsesa. Kada, dakulaon mo. Kurang saha. May. Duwa na. Yan sa dito. Ah, dapat may ano. Ay, tiga ba? Rayo na ba? Arog kayo ng bunga niya. Prininsesa. Ganito ang bunga. Rakadag.
A few moments later.
Ang daming buko. Ayan, buko.
Oh my God! Wow!
Medyo madilim na, guys. Ito yung sampalok. Yan. 5:30 kasi dito madilim na eh. So ayan, mangunguha tayo ng bunga ng sampalok. Then, papahinugin natin. Ayan. Ito guys, oh. Parang iba ang <laughs> nakikita ko. Ayan. So ayan yung ano niya. Yung puno niya malaki na. Oh. Nakambala. Na ano yata to ng bagyo. So, this is the sampalok.